Hello guys! Welcome, welcome! Ito na po yung pamahiin namin every New Year. Pinupuno po namin yung mga glasses namin ng iba't ibang sangkap para maging abundant for the whole year. So meron tayong mantika, may tubig, may asin, may asukal, may bigas, at may gold coins. Okay, kailan siya pwedeng tanggalin guys? January seven, uh, dapat nyo na siyang tanggalin kasi January six ang Three Kings. So, dapat after Three Kings, you can use already all those um, ingredients para ipangluto nyo na syempre siya guys. Okay, yung mantika, pwede na ipangluto. Yung mga gold coins guys, may chocolate kasi yan guys. Pwede na ipakain sa mga anak nyo. Ang tubig, pwede nang itapon. Ang asukal, pwede na ipangtimpla. Kunin nyo lang yung pinakamataas na portion kasi medyo madumi na. Same sa asin at siya sa bigas, okay? Okay, syempre ang red ribbon, kunin ko na rin. Hindi ko po ito itatapon guys. Ayan. So, diba? Oh, kinain nila yung chocolate.